Hello mga kapatid! Pag-uusapan po natin ngayon ang pagpalit or pag-out kina Medialdea at Roque bilang defense lawyers ni ex-PRRD as announced by VP Sara. Ito po yung statement ni VP Sara as published in the Net 25. At babasahin ko po. Unang-una, his team is headed by Attorney Nicholas Kaufman. And then, meron po akong mga kakausapin ng mga lawyers, no? Meron pang darating na isang abogado, i-interview ko siya para sumali sa team. And then, once maayos na yung team for ICC, magwi-withdraw si Attorney Medialdea kasi meron lang limited na mga slots for lawyers and we want all the lawyers on board na merong ICC experience. Well, kung sa bagay, correct doon si VP Sara dahil itong si Attorney Medialdea ay wala nga naman talagang <laughs> karanasan or experience as international trial lawyer, more particularly sa International Court of Justice. Eh, nung sa, <laughs> na, hindi lang yan, eh, sa unang salpak pa lang ni Attorney Medialdea sa ICC, eh pumalpak na siya. Ano pa kaya pag sa proper trial na, di ba? Yung statement naman ni VP Sara kay Attorney Harry Roque. Babasahin nga natin. Hindi pa kasi na-establish kung ano yung basis ng pagstay niya dito sa Netherlands and we don't want complications ba? Gusto namin na nakatutok talaga yung lawyers doon sa kaso and right now, he is, I heard, applying for asylum. He publicly announced that already, so we want him to focus on his asylum and then we want our lawyers to focus on the case. Ha ha ha, Attorney Roque. Masyado ka pa namang excited, though being the, as you said, being the defense, one of the defense lawyer of ex-PRRD. At nagpa-press conference ka pa nga, feeling head counsel ko no, ni ex-PRRD. Yun pala, tanggalin ka <laughs> lang sa defense team. Eh, saan yung ipinagmalaki mo na you are well-versed sa international law? O di ngayon, naunsyame yung dahilan mo sa pag-apply ng political asylum sa Netherlands?
Yan ang napala mo sa pagbabatikos mo sa Marcos administration na puro fake news lang naman para pagtakpan or ilihis yung mga issues tungkol sa mga kaso mo dito sa Pilipinas. Bakit ka kasi nagsi-seek ng political asylum dyan sa Netherlands sa issues against you which is not political persecution anyway? Dahil binibigyan ka naman ng karapatan to defend your case sa Pilipinas. Hindi ka naman tinatakot. Well, being pagtatago or pagtakas sa bansa is it's only a question of guilty or not guilty, di ba? Well, good luck na lang sa'yo, Attorney Roque.